Kailangan natin na ipakita rin sa bansang ito na okay tayong mga Pilipino, matulungin tayo at maawain. Gusto kong sa pamaraan na yan ay nagko-connect ang magandang relasyon ng Pilipinas at China. Ako po ay si Mr. Moises Sumile Jr., tubong Davao City, Philippines. 42 years na po akong full-time musician na ngayon ay nasa Shanghai na nagpe-perform. Noong 90s, late 90s, nagka-problema sa buong Asia, financial crisis. At ang tanging bansa na hindi na apektuhan dito ay China. At that time, ka-open lang nila, which is very good timing. Kaya niya ako pinadala rito sa Paulaner. Malaki ang pasalamat ko sa kanila at sa mahabang panahon ay andito pa rin ako bilang isang OFW na nakarating na sa iba-ibang bansa. Para sa akin ang Shanghai, number one. The best maybe in the world. Very peaceful po, very peaceful at very safe po. Mababait ang tao at saka ito man mamalinis. Very nice city. Kami mga musikero na nagpunta sa Shanghai ay hindi lang English ang kinakanta namin, di ba? So natututo rin kami ng Chinese. Yung mga Chinese songs, lalo't na't makanta mo ng maayos, ay natutuwa rin ang mga Chinese. Like, Yue Lan Tai Pia Wo Ta Sing, tsaka yung Yo To Xiao Ai Kai Chung Lai. Every time na kinakanta namin yung gustong-gusto nila. <laughs> Paraan na yan ay magkakaroon kayo ng connection sa ano. When you sing Chinese songs to Chinese people, bilang Pilipino, aba, iba yon. Ang PMAS ay itinatag noong 2007. Ang ibig sabihin ay Philippine Musicians Association of Shanghai. No, tinawag namin in short, PMAS. Itinatag namin ito ng mga anim kaming mga musikero dito sa Shanghai. Kami ay actually before pa 2007, 2004 ay marami na kaming tinutulungan ng mga musikero, yung mga nagkakasakit, yung mga nangangailangan, yung mga nawawala ng trabaho. So, noong 2007, nag-isip kami na bakit natin hindi gawing formal ito na asosasyon. Sa ngayon ay may 727 members na sa ngayon, ano? Simula 2007.
Sa aming party, anniversary party every year, doon kami nakakalikom ng aming pondo. At yung mga aming nalikom ay dinodonate namin sa mga musikerong nagkakasakit. At yung alam mo naman sa Pilipinas, lagi may bagyo, di ba? Noong panahon ng Sendong, nagbigay po kami sa isang network doon na mag-donate, hindi ko na lang babanggitin. Tsaka nung Super Typhoon Yolanda, nagbigay rin po kami ng malaking halaga sa isang network. Ano? Hindi lang yan, may mga grupo-grupong musicians din na sa Pilipinas na nabahaan, na biktima ng lindol. No? Tumutulong po kami. Nag-response po sila na may videos ano, na pinadala sa amin na pinapasalamat. At pinapost namin yan sa aming mga event para matuwa naman ang aking mga members. Meron kami isang project ang Philippine Consulate sa mga orphans, ano, when there's orphans, may kailangan niya ng entertainment. Doon ang PIMAS pumasok na makipagtulungan sa Philippine Consulate para sa mga orphans sa Shanghai. It's a charity. Ano. Ang aming charity ay nagmula ito sa malalaking sponsors namin. Now we have sponsors like Oishi, Shanghai, Daiichi, Philippine Airlines, Cebu Pacific, and even our Department of Tourism, at saka mga ibang individual na mga friends namin, mga customers namin. Alam nila ang gawain ng PIMAS, tumutulong sila. Sa kultura naman, siyempre, ibang-iba sa Pilipinas. Pero sa kalaunan, nagustuhan ko rin ang kultura ng China. Pareho tayong family-oriented, na? Yung mga Chinese may masisipag, may mga Pilipino may masisipag din, ano? Sa mga musikero naman na hindi pa nakabiyahe sa abroad, ano? Kung talagang gusto nyo, ituloy nyo yung mga plano. Masaya po kasi ang isang musikero, no? Pero talagang dapat handa kayo, no? Dapat ay marunong tayo mag-adjust sa kultura, sa klase ng musika, no? Tulad kami, pag nandito ka sa China, aralin mo mga Chinese songs, no?
Huwag kang mag-concentrate sa isang genre. Lahat ay aralin mo at never stop learning, you know? At aralin mo pa ang paano mo mapaganda ang kanta. At lagi kong sinasabi sa mga musikero, ito, sing the right song at the right time, at the right place, to the right people, and you'll be okay. Sa panahon ngayon kasi, medyo nagkakagulo ng mundo, no? Sana naman ay huwag na natin dagdagan. Kung ano man ang relasyon natin, magandang ugnayan ng China at saka Pilipinas na noon pa, ay tuloy natin ito. Mas maganda kasi ang matiwasay, no? Walang problema. Tuloy-tuloy ang negosyo, tuloy-tuloy ang pag-unlad ng bawat isang bansa, no? So maipapayo ko lang kami mga OFW rito sa China ay kailangan natin na ipakita rin na sa bansang ito na okay tayong mga Pilipino, matulungin tayo at maawain. Gusto kong sa pamaraan na yan ay nagko-connect ang magandang relasyon ng Pilipinas at China.